Good morning, guys. Ari na punta diri sa fence sa mga naan man lagi ni sa gawas ang duha, ma. Oh, guys, oh. Sa pagsulod, sulod si mother, guys, oh, na siya sa sulod, guys. Iyang gipang buhian ng mga kuan kambing. Ay, pala dini pa dong ana. Ana di ni. Anong dili man sa pasod. Agi. So muna ni ang kural or tangkal sa kanding. Anong wala man ni gikuan gabsi. Tiwason ni nila karon, guys, ila daw ning tamnan og madre de cacao ang kuan kada poste aning kural kay para pag-abot sa panahon inig magabok ni siya, guys, naa pa siya'y kuan ba, kaabag bitaw nga mapulihan sa poste. Ngayon to madre cacao kay mabuhi man to. Mukaon po ning kanding og dahon sa madre cacao, ma? Ha? Dili. Nara sila. Makuhain na ni sila mga hikot. Nguhain ni sila hikot kay para kuan bagaan sa ila ang paglakaw-lakaw. Taguan lang ng hikot, ma, hipuson idri o sablay oh. Na oh, na may mga hikot. Siya isa nga kuan man sila. Duha man sila. Tapos dito oh. Mapaasuhan na gyud ning mangga diri, guys. Mapaasuhan na gyud ni siya. Way siguro mamunga na ning mga mangga ba. Kay sige na siya ka asuhan. Gaaway ng duha oh. Unsa sa deka?
At least diri sila mamasilong kung mag-ulan, mano? Nga sila balay-balay po diri, guys. Oh. Manilang balay-balay, guys. Na pod sa ilalom sa mangga. Si Mader naghipos sa mga lansa nga ginamitan. Ipatimbang na nato ng lansa nga ginamitan, ma. Di naman na magamit. No? Dagan para bag mga lansang dadto oh. Dadto ka ng mga ginamitan ba? Mga gipangtaya na. Ingon ani pud unta ang manok. Para maglakaw-lakaw ra sila diri, di na sila matibulaag ug asa sila magkatibulaag. Pwede man siguro isagol ang manok diring binuian, ma.
Kung naman ako pako.
Noon mo ay mo bitaw nang naayod sila kaugaling balay-balay katong naagi atop nga ang cyclone pod sangko sa atop munay para sa manok. Na diri ang kwan, ang mga ubang manok, guys, naglakaw-lakaw na sila kay mangita na sila pagkaon. Ano, ang uban na diri oh. To po didto. Ang kaning duha ka kanding ambot nga naa ni diri sa gawas. Ara man diri sa gawas gibutang. Ya nagtanga ra man ni, ma. Pa ka mamahaw, ma? Pa ka gigutom, ma? So nay oras oh, alas 8 naman siguro. Mag alas 9 na. Kalkag kay itong buhok, guys. Ibalik nagkulot kulot akong buhok, guys, oh. Naday mi gabi dire, guys, oh. Ayun si tawag niya ani lutya. Lutya ni dire sa mua. Dili din na siya gabi, lutya din siya, guys. Wanay manok nga nangitlo, guys. Namusa na sila tanan. Na, puti nga manok ay. Oo. Kaon sa ko eh.
Full moon na siya oh. Full moon na ang bulan. Tara guys oh, maklaro na siya diri guys oh. Oh, full moon na gid siya guys. Mao na nga to ang bulan karon guys. Lapad na pud siguro kayong kuan ani. Hunasan or hunas ba? Pag full moon. Mahal ang isda, mao pud na ingon nila. Pag bulanon. Kalit raman og ka ngit-ngit ang langit guys. Uy, naa naman pud siguro bagyo guys nga coming na. Grabe ka kuan. Ngit-ngit. Init pa biya kay ni ganina. Buntag padulong udto. Nya karon mga alas 3. Nikalit lagi ingon ani ang atong langit. Dag-om jud atong langit guys. Kalit ra siya kain ani. Grabe itong langit karon. Oh, nalain na pud ang panahon guys oh. Nya nagsugod na siya taligsik. Ang atong kalangitan. Hala, coming na jud. Nagpadulong na jud ang ulan guys. Oh, gakuan oh. Gapadulong na ang kuan, ulan. Di na pud nako ni madauban ang ako ang basura diri guys nga gitapok. Ay nako, magdaog ba unta ko karon kay among basura perti nang daghana. Unsa man ni nga nikalit ra man og kalain ang panahon, alas 3 pa. Nya napa po diri ang mga kuan, trabahante guys. Hinuon ang ilang trabaho kay naa ra man sa sulod. Wala naman sila trabahoon sa gawas. So pasensya na ninyo ang background kay na wa patay klarong kabutangan sa itong mga ubang gamit, wa patay hanging cabinet. So oh, grabe gyud. Ngit-ngit ni kalit og kangit-ngit. Pasiga kog suga sa kusina kay para mahayag-hayag ta. Nako po, ang kalangitan ay nag-iba na naman.
Wa pa sila naman direct skim coat, guys, oh. Ano, kanina lang diri butangan nag skim coat. Then diri gisugda na nila og pintal diri sa gawas. Off white puti. Ambot siya ni siya eh. Sugod na sila kuan. Ay sa baka nag-vlog ko.
Nakita ko na sa imo.
Wala pa pud sila nahuman og kanang pagdungo-dungo lang gud. Wa pa sila nahuman diri og kuan, guys, o kanang pintal. Yeah, update na po diri dira sa sulod, guys, pero ay na og kanang wa na gyud baho sa pintal, guys. Sakit sa mata og sakit sa ilong, sakit pud sa utok. Tara mga trabahante, guys, oh.
Oh, Inday.
Hi pud sa akong vlog, babe.
Hi. What's up?
Kana siya ang pintor nga kuan.
Ay, pag
Bagtikan nga pintor. Gatalikod man ka.
Isipog mo katubang ko nimo.
Katsusi be kay sa nga tanan aning
Inday. Daga na makita sa imong naong nga grabe ka gwapo. Unsaon na lang ako.
Naong na tay, naong na.
Diri pod ang extension diri, guys, nga tong gi kuan sa mga kahoy gihimo na pod nila og abuhan. Oh, tanawa, guys, oh. Unsa di na diha dot? Kusina, kusina? Nya unsa ang paggawa sa aso ana nga buot man? <laughs> Nanta kay kabang dito dapit oh. Diari padulong aso. <laughs> Ang magluto anak kayo maghilak-hilak. <laughs> Unsa naman ni trabaho ni mama oy? Si unsa ray maunaan? Pabuhat na po daw si yagkuan diri ah, abuhan. Wa gyud ta na. Manatag kuan, guys, balik na ta sulod sa balay kay wa pa man gud sila gid na human og kuan trabaho kay alas 3 pa man. Bago pa pud nag alas 3 niya naglain na din ang panahon ba. Ya, adto pud ta didto. Perti pong bahoa sa pintal. Manang diri na lang ta, balik na lang ta diri, guys. Unya na lang ta gyud makahigayon og update na pud sa balay ni Sister Uy kanang wa nay baho sa pintal. Sakit na nun akong ulog samot. Ayan na lang ta magkuan dito, guys. Ay nako. Sakit sa kuan ba? Sakit sa ilong. Ang ako ang baby diri, baby sharky sharky nga kati-kati. Ay, ay, kinsa may nagkuan na ni? Namata na ka? Namata na ka? Namata na kikay? Ay, amata na ka? Mata na siya daw. Namata na daw siya. Mangayo ra ba dinig biskwit, guys? Skyflakes iyang ganan ani kaunon, guys, og pan. Pan nga walay palaman. Sus.
<laughs> Mga sipat kay ni sila, guys, pero makalingaw biya gyapon ni mga iringa, guys. Tulog pa ka? Matulog pa ka kay? Ay, tulog pa diay ka. Ha? Tulog pa ka? Panis condition, guys, kabag uning mata tananig kuan ni kanang na nang langhab na. Wa na. Kulang nig tulog pa. <laughs> Tulog balik eh. Tulog balik. Sus. Miskig sipat kay ini sila, makalingaw rapad rapod baya gyapon. Tiyan na. Tiyan na.
Indoy.
Hmm?
Dawata kini akong gamay nga regalo kanimo.
Yes.